Tanaw sa aerial shot na ito ang karambolan ng mga sasakyan sa SCTEX Tarlac City Toll Plaza. Nangyari ang malagim na aksidente nitong Huwebes ng tanghali kung saan sangkot ang isang container truck, tatlong SUV at isang pampasaherong bus. Hindi bababa sa 10 ang patay at mahigit 20 ang sugatan. Sa inisyal na investigasyon, nakatulog umano ang driver ng humaharurot na bus. Sa tindi ng aksidente, nagmistulang na yuping lata ang ilang sasakyan. Hawak na ng Tarlac City Police ang driver ng bus na sugatan din kasama ang konduktor. Kasunod ng aksidente, agad inatasan ni Transportation Secretary Vince Dizon ng LTFRB na suspindihin ang Solid North Bus Company. Ayon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadiz, inatasan na niya ang kanilang legal division na maglabas ng suspension order. Iimbestigahan din ngayong araw ang ruta ng bus para matukoy kung may paglabag. Posible ring masuspinde ang buong fleet ng Solid North Bus depende sa resulta ng investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.